Ayan. Sobrang lakas ng ulan. Pero syempre, kailangan nating pumasok kasi wala namang cancellation. Ayan. Nag-cancel po ng pasok. Kaya syempre kami ni Otep ay nandito pa sa aming boarding house na malapit sa plaza. Kaya maglalakad po kami ngayon. <laughs> Kami ngayon ha. Maglalakad kami para bumili ng merienda pagkatapos namin makatulog. Eh hindi ako lang pala yung natulog. Si Otep pala ay hindi. At gumawa na ako ng mga class records na rin. Syempre parating na rin si Daddy D bilang aming sundo. Kaya kami ngayon ay bibili muna dito sa plaza na malapit lang sa amin. Ayan, bili kami ng kung ano-ano, <laughs> sumobra tayo. Sumobra yata tayo ng pasok. Ayan, malapit lang kami guys. Ipakita namin sa inyo. Ayan, nandito ang plaza. Pero sumobra kami. Nauna tayo ng liko anak. Doon pa yung mga kainan. Mga burger. Ayan, oh, walking distance lang sa aming boarding house. Kaya pwede kaming magmerienda. Ayan, meron kami ditong mga kainan. Tingnan natin. Kaya lang mukhang sarado yata yung aming favorite. Yung aming shawarma burger ay sarado. Yan, 30 pesos lang yung binibili naming shawarma burger na aming favorite. Pero marami pa naman dito. Ayan, piliin mo lang namin kung ano. Halika dito, anak. Dito guys, sa plaza. Mga kung ano-ano. May mga anik-anik, ganyan. Ito siguro, anak. May siomai be, oh. Siomai, may french fries. Kikiam. Fishball. Yan na lang. Tapos may mga ano, o juice. Magkano sa french fries? 40 at saka 50. Dito sa mga ganyan. Kikiam. Bye. Anong gusto mo, anak? Anong gusto mo? Kikiam? Kikiam. Yan. Kikiam. And ano sa'yo, anak? Amin naman yan lahat. Sama-sama na. Meron kaming french fries. And then, bibili siguro kami ng fresh buko shake. <laughs> Wow, lamig ng panahon. Magbe-fresh buko shake.
Ayan, oh. Ito merong mga corn, sweet corn, and malamig. Yan, walking, walking na ulit kami. Pauwi. Tapos eto rin po, malapit din siya sa simbahan. Ayan lang yung simbahan. Simbahan sa kabila. Hindi pala masyadong kita. Walking distance lang. Maganda yung area. Eto. Yeah. Oh, nakabalita si Daddy D. <laughs> Akala ko sa boarding house ka maghihintay eh.
Hindi dapat ako merienda eh. May pila pala kayo.
Hindi, oh. Ayan na, oh. Sakay na kami. Hindi na kami maglalakad kahit maikling, ano lang yon. Maikling distance. Sinundo na kami ni Daddy D at finish na ang kanyang, ano, vlog. Ayan. Ayan, oh. Ha? Buti nabasa mo, Dad.
Na,
Nabibili kami dito.
ibig ka pa ng merienda, nakita ko na.
Ah! Bibili daw sana si Daddy D ng merienda.
Tumingin ako dyan, nakita ko kayo dalawa, papalabas kayo.
<laughs> Nakita niya lang kami. Buti hindi na doble. Kung hindi, nadodoble pa sana.
Nakita ko kayo dyan.
Di, hindi na kami naglakad. Panay ang kain na ni Otep eh.
Pakita mo. Pakita mo.
Ayan, oh, inubos niya na yung fries eh. Oh. Oh, diba? Mga kung ano-ano. Ayan, oh. Tada! Ang kalat ni Otep sa loob ng aming room. Tada! <laughs> Ang kalat namin, oh. <laughs> Yan. Magpo-food trip muna kami dito sa aking working area. Dito tayo. Pakialis muna anak ang aking laptop. Pakibaba muna dun sa kama. Yan. Ang aming mga sampayan. Oh, ito daw sa atin, dalawa. Ayaw ni Otep yung buko. Ay, gusto mo rin ba?
Kung sa akin.
Sabi mo ayaw mo.
Ano na ayaw?
<laughs> Gusto niya rin pala. O, di hati-hati tayo. May mga baso naman tayo eh. Hati-hati at may mga baso naman kami, guys, dito. Ayan, ang kalat ni Din Joseph, oh. Yung uniform kasi. May mga baon kami damit dito. Ayan, tingnan niyo po ang aming food trip.
Eto, hati-hati na lang.
Oh, sauce. Buko.
Buko.
Rice.
Buko shake. Kasi fresh na buko yan.
Basta konti lang lang
Hindi ka mo nyo ako binili.
Tapos yung fries, kinain niya na.
Uy, wala yun, hindi
Hindi ka, hindi. Dalawa lang.
Hindi, sabi niya nung una, ayaw niya.
Nang.
Diba?
Uy!
Uy.
Huwag mong galawin.
Wala akong sinabi.
Ano sabi mo? Ang lamig, oh.
Huh? Ang lamig.
Sabi mo. Diba sabi mo, ayaw mo palamig, malamig. Pwede, hati na lang tayong tatlo. Ito yung sauce natin. Hindi ko lang alam kung maanghang o ano kasi isang klase lang yung sauce nila. Ito.
Sarap ng price ah.
Masarap nga. Sarap yung fries. Tingnan natin to.
Ito yung binibili ko sa school.
Kikiam.
Ito yung binibili ko sa school.
Masarap din. Ang harap naman. Masarap din yung sauce. Pero hindi siya maanghang. Ayun, bagong hugas ko yung ano natin. Uy! Naiwan ko sa baba, anak!
Alin?
Yung palanggana. Na may mga, ano, tasa. Ay, kuha, be. Kaya-kaya mo yan. <laughs> Nandun sa lababo. Naiwan ko yung hinugasan kong pinggan. Kunin mo na muna para mayroon si daddy lalagyan. Dali. Sorry. <laughs> Kain po tayo. Ayan, kain na, Dad. Subo-subo na. Yun lang masarap pag malapit sa area, guys. Hindi na siguro kami mag, ano? Sipsipan na lang. No? Hindi na tayo maghati-hati para wala tayong hugasin. <laughs> Sarap. Kahit malamig. Fresh po kasi ito. Kaya masarap. Ito yung sa akin kanina.
Ano talaga eh?
Apo na?
Tsaka mainit na.
Ah. Nagreklamo si Daddy din. Nag-declare na walang <laughs> pasok. After lunch na kasi, guys. Nabasa nga ako kanina pag uwi.
Bakit?
Basa talaga ako.
Dapat yan.
Nakapayong.
Meron akong video. <laughs> Ito yung thing. Binidyo ko yung daan.
Maganda kasi yan bago ano pa lang, mga umaga pa lang, hindi pa nakakapasok sa school yan.
Basang-basa talaga ako kasi ang uwian ko po kapag ganitong MWF sa morning, ang uwian ko ay 10:45.
Hmm.
Eh kanina, paglabas ko ng 10:45, doon pa lang ako palabas pa lang ng hallway.
Bigla umulan.
Grabe talaga, as in sobrang lakas.
45. Umulan nga.
Nakauwi ako dito, magto-12 na rin. Konti lang, magkasunod lang kami ni Otep. Magkasunod lang kami ng, ano, ng dating. Kaya akala ko si Otep mababasa rin eh. Basa-basa yung pantalon ko. Tapos basa rin yung ganito ko. Tapos sabi ko mamaya, ay marami naman akong mga dala-dalang damit dito. Kaya lang hindi na color-coded. Sabi ko, naku, wala akong masusuot na ano, na pang Lunes. Tapos yun, nag-cancel naman ang pasok. Nawala naman yung ulan. As in.
Umuulan talaga.
Ay, pero grabe ang, ano, mag-ingat po tayo, lalo na po yung mga nasa gawing Metro Manila and Rizal, Cavite. Yung Rizal po ngayon ay nakakalungkot.
Bahang-baha.
Bahang-baha po talaga yung mga kaibigan ko doon.
Malapit sa atin dati yun.
Bahang-baha, sobrang ano po talaga. Pati ang Marikina ngayon ay may mga area na rin na baha, pero hindi masyado. Pero yung Cainta, tapos yung ibang part ng Rizal, Tanay, saka Rodriguez, Antipolo nga, Antipolo guys.
Tanay. Kaya nga eh. Taas-taas na natin. Bagay, may lower Antipolo kasi.
Ang taas ng Antipolo.
May lower.
Hindi, kahit na hindi doon kasi galing sa bundok, parang mga flash flood ang dating.
Hmm.
Ang lalim talaga. Ingat po tayo, ingat-ingat palagi sa mga ganong bagay. Yung mga ganong biglaan na mga sakuna. O yan, go na dad, ikaw na, halika na dito. Dukot-dukot ka na, oh, dali na.
Yeah.
Kasi lalamig na to. Daddy din naman. Change court.
Oh, ay.
<laughs>
Pwede pa lang po.
Oh, syempre eh. Pwede maupo. Meron pa dito. Tada!
<laughs> Yung
Corn. Ay, i-ano lang natin kay Tatang.
Wala na yung pag-uwi natin.
Ay! Ay, oo. Kahit na.
Ako oras na.
Late na pala. Hindi natin abutan, no?
Hmm. One two pa?
Wala silang suka. Ganyan lang.
Meron two pa eh.
<laughs> Mabilis maubos, ah. So, tirhan niyo ako ng ano, ha? Ito, wala na, ah. Oh.
oops.
<laughs>
Ay, yung ganyan.
Enjoy, ah. <clears throat> Enjoy sa walang pasok si Otep, ah. Sakto naman kasi dun sa amin ngayon may ano daw.
Pero
May scheduled ng brownout na maghapon din. 8 to 5.
ano to?
Pero sabi ni Daddy D, sige na, kainin mo na.
Nilaga?
Sabi ni Daddy D, meron namang kuryente doon kasi nga may clearing operation.
Wala man. Oh, bagay bumabagyo, mag-clearing sila.
Eh baka bukas.
Saka dapat, kahapon dapat sila may clearing. Kasi kahapon, brownout na kahapon eh.
Oo nga, maghapon brownout na rin eh.
Maghapon ng brownout kahapon. Sinabay lang sana nila.
Magaling nga sa atin, syempre, oh.
Hmm? May butter?
Oo, nilagyan ng butter, Dad.
O margarine?
Hindi margarine lang, hindi butter.
Margarine?
Yung margarine na ano, sarap. Sarap.
Mas gusto ko yung walang margarine.
Eh, nilagyan kasi ng margarine, hindi ko na namalayan. Nakita ko, pinupunasan na ng margarine eh. Saka may asin, no?
Tapos mo.
Nilagyan ng asin.
Hindi ko naramdaman kasi. Margarine na nalalasahan.
Pero hindi naman bagong ano, luto. Ay, pero bagong luto naman.
Oh, meron pa oh.
O, syempre, kakain pa ako. Tira mo ako dyan. Ayan, oh. <laughs> Ay, hirap kumuha na wala tripod. Ayan. Change court ulit. Ako naman ang titikim ng mais. Si Otep walang kapalitan, kaya nakaubos na. Akin na to.
Sa'yo na yan.
Yes.
Ay, ubos na.
Oo nga, may butter.
Ang lasa.
Ang sarap, mama. Masarap siya. Margarine pala. Lagyan lang ng margarine.
Nasa margarine.
Lasang margarine.
Mm. Lasang margarine.
Siyempre.
Bracket yung ngipin ko.
Solve ka na dito, Dad? Gusto mo pa?
Buko na lang.
Ayoko na to.
Buko na lang, oh.
Buko na lang daw si Daddy. Yan. Dahil ito yung mga wala sa amin. Malayo kasi kami sa mga
Diyos mio. Sari-sari store nga, baka kalahating kilometro.
<laughs> sari-sari store, wala.
Diba?
Ang kalahati. Kalahati lang ba yun?
Chocolate seed.
Hmm? Halos 1 kilometro nga yun eh. Medyo malayo talaga doon.
Pag nagluluto ka ng pagkain, kulang ka ng sibuyas sa bawang, tama rin ka na magluto eh.
Wala na, hindi na. Malayo. Malayo kasi kami sa kabaryohan doon, bukid eh. Dito pag lumabas ka, sobrang dami mong makakainan.
Lapit lang sa plaza eh.
Malapit sa plaza. Kasi doon yung mga bilihan eh.
Parang yung ano, pwesto natin before sa Marikina.
Yung pwesto namin sa Marikina dati guys, naku, napakaganda. As in!
Lapit lang sa mall, no?
Ang lapit-lapit namin sa mall.
Walking distance nga lang sa atin.
Walking distance.
Dalawa pa yon.
Dalawa.
Yung Tortilla sa Robinson.
Correct. Ayaw ng daddy. Suko! Suko ang kalaban. Ayan, ligpitan time na naman. Kung ano yung mga bit-bit. Ayan. Papunta. Hindi na mga bit-bit pa uwi. Ayan, si Otep, ano pa eh, hayahay pa eh.
Tara, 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 tara.
<laughs> Ligpit na, tara na. Ligpit na ng mga things mo, yung ID mo.
Kayo lang po ang hinintay.
Wow.
Let's go!
Aking mga handouts, yung mga records ng mga bata. Saka syempre yung laptop ko, bitbit ko na naman yan pa uwi. Kasi gagawin ko ulit doon sa bahay. Ayan. Tapos may baon kaming lunch dito ni Otep. Ayan, may baon kami <laughs> lunch. Tapos yung aming maruruming damit, syempre. Ang payong mo anak, iwan mo dyan. Ayan. Aming mga kagamitan, etc. Iwan mo na yan. Lagi kami may isang ganito na inuuwi. May konti lang kaming mga damit-damit dito. Parang bay-bahayan. <laughs> Ganon lang. Shoot dito, syempre. Umulan. Tapos may bit-bit na mga jacket. Ayan. Pati yung basura namin, inuwi namin yan. Tubigan mo na. Tubigan mo.
Dito na po.
O, nasa bag na niya daw. Ayan, guys. Ganun lang po ang aming life sa ngayon. Pa, ano lang, paikot-ikot everyday. Papasok, uuwi, papasok, uuwi. Uuwi dito pag lunch. Ganun lang po, paikot-ikot lang ang aming lifestyle ngayon. Kasi hindi naman ako madalas ngayon sa bukid dahil nga palaging may pasok. Ayun, minsan hanggang gabi pa. Hanggang 8:15 kapag Wednesday. Ayan. Maraming maraming salamat po. Kahit madalang po akong makapag-upload ngayon. Maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aming channel. Ayan, medyo madalang-dalang lang po talaga ang upload ko sa ngayon. Yun lang ang nakakayanan po talaga. <laughs> Para sa ibang mga live updates, paki-follow po ang aming mga Facebook account, Josephine Guansing de Dios po and Dante de Dios po kay Daddy D. Yun lang po and God bless po. Ingat po tayo. Ingat po lahat. O anak, bye na. <laughs> Naka-ready na. Uwi-uwi na naman.